This is that bread which came down from heaven. Not as your fathers did eat manna in the wilderness and are dead. He that eateth of this bread shall live forever.
Mga kapatid, naranasan mo na bang tanungin ang sarili mo? Bakit ako dumaan sa ganitong pagsubok? Minsan, iniisip natin na ang paghihirap ay parusa. Pero ayon sa Panginoon, ito ay maaaring maging pagpapala. Sa episode na ito, pag-uusapan natin kung paano ang ating mga pagsubok, kahit bunga ng ating pagkakamali, bunga ng pagkakamali ng iba, o ng mortalidad bilang tao, ay maaaring magdala ng kabutihan kapag tayo ay bumaling sa Diyos. Ako po si Brother Dave at sa episode na ito, tayo matuto. Welcome sa ating podcast. Sinabi sa Doktrina at Mga Tipan, Section ninety-eight, verse three, lahat ng bagay na kung saan kayo ay pinahihirapan ay magkakalakip na gagawa para sa inyong ikabubuti. Sinabi na sa Doktrina at Mga Tipan, Section one oh one, verse sixteen, magpahinga kayo sa akin sa inyong mga pagkabalisa, sapagkat ang inyong lahat ng paghihirap ay para sa inyong ikabubuti. Kung makikita natin dito mga kapatid, na yung kabutihan at ano pala, yung kapahingahan ay hindi natin makukuha sa iba o sa makamundong bagay, kundi makukuha natin ito sa ating Diyos. Sinabi niya nga sa Doktrina at Mga Tipan, Section one oh one, verse sixteen, magpahinga kayo sa akin. Hindi sinabi ng Diyos magpahinga kayo sa makamundong bagay. Ano yung pagpapahinga natin? Yung pagkabalisa natin. Sapagkat sabi niya, ang inyong lahat, hindi lang isa, kundi lahat ng ating paghihirap. Hindi lang yung mga uh, isang aspeto ng ating buhay. Lahat ng nararamdaman nating hirap ay para sa iyong ikabubuti. Meron bang ganun? Yung mga naghihirap ka na pero ikabubuti mo pa rin. Sa ano kayang paraan na ikakabubuti natin yung mga bagay na yan pag tayo tumutugon sa ating Diyos?
Mga kapatid, napakalinaw ng pangako ng Panginoon. Lahat ng bagay ay para sa inyong ikabubuti. Hindi niya sinabing madali ito, pero sinabi niyang posible ito. Sabi niya nga, pag ika'y sumunod sa akin, hindi ko sinasabing maging madali, pero maging worth it sa huli. Yung position naman, sabi niya, sumunod ka sa akin kasi dito'y maluwang. You can do whatever you want. Pero sa huli pala, mayroong patibong. Kung ang pagsubok ay bunga ng ating sariling pagpili, sabi ng sa scripture sa Doktrina at Mga Tipan, section one oh one, verses one hanggang nine, kung inyong mababasa at ating mababasa ito, pinapayagan ng Diyos ang ilang paghihirap para maturuan tayo ng kababaang loob at pananampalataya. Napakaklaro ng sinabi dito. To those na mga challenges na dumarating sa atin, ay para turuan tayo na magpakumbaba dahil mahal tayo ng Panginoon. Imagine natin yung isang tao, yung kanyang umaga nag-uusap kami ng wife ko. Sabi ko sa kanya yung meron, meron kami, meron kaming sasakyan. Hindi siya bago, second hand siya. Yung parang yung aircon niya, pag mainit, <laughs> instead na lumalamig, yung hangin medyo mainit din. <laughs> Kaya natutuwa ako dun. Tapos pag malamig naman sa gabi, lumalamig naman siya. Di ba dapat pag gabi, pag malamig, umiin, di ba sakto-sakto lang. Tapos pag umaga, pag tanghaling tapat, dapat makaramdam kami ng lamig, di ba? So, ganon. Tapos sabi ko, sana balang araw, makakabili din tayo ng sasakyan na yung bang um, pupunta ako sa school. Okay naman siya, hindi naman kami pinababayaan na pag mag-travel. Um, nakakapunta naman kami sa travel namin. Yun lang yung parang pag kumaliwa ka at kumanan, napaka ano siya, pag umandar yung aircon, hindi siya malakas, yung parang dahan-dahan lang yung takbo niya, <laughs> di ba? Pero sabi ng wife ko, ito yung punto. Sabi niya sa akin, siguro pag meron ka ng sasakyan na bago, baka mag-iba ka. Ayan, sabi ko sa kanya naman, hindi naman nangyari yun siguro. Pag meron ganun, magpasalamat tayo sa Panginoon at um, mag-humble pa tayo sa ating sarili. So yung point dito na minsan kasi, hindi pa binibigay ng Panginoon kasi siguro, para sa akin lang ah, may mga bagay na hindi ko naintindihan or pwede magpabago sa akin na hindi yun makakabuti sa akin o magiging prideful na ako o baka yun pa yung isang bagay na instead makakatulong, magiging balakid pa siya ng pag-unlad ko, di ba? So sinabi dito ng kababaang loob, tinuturuan tayo ng Diyos na may darating na pagsubok sa atin. Halimbawa, nawalan tayo ng trabaho kasi nang may trabaho tayo, napakayabang natin, no? Minamaliit natin yung kapwa natin, nung mayaman tayo, kaya nawala sa atin yun para makilala natin yung Diyos. Marami nagtag- nagpapatotoo niyan Na baka meron kayong sariling patotoo dyan na tinuturuan kayo ng Diyos dahil sa nangyari sa inyo na noon mayaman kayo, ganito yung posisyon ninyo, at nawala yung lahat or bigla kayong bumagsak, at doon nyo nakilala pa yung Diyos o nakilala yung Diyos. At doon bu-, nagbubunga ng ating pananampalataya. Di po ba? Hindi ito para sirain tayo, kundi para ituwid tayo. Minsan yung mga bagay naman na ating pagsis-, paglilingkod sa Panginoon, mga nangyayari na, uh, akala natin ito'y kaparusahan sa atin. Pero ito pala ay blessing para sa buhay natin. Kung ito ay bunga ng pagpili ng iba, sa Doktrina at Mga Tipan, Section ninety-eight, verse one to three, sinabi ng Panginoon, magagalak kayo sa iyong mga pagsubok. Hindi dahil masaya ang sakit, kundi dahil alam nating may plano siya. So lahat ng bagay na dumarating sa buhay natin, basta, uh, tayo ay nagpapatuloy lang sa paglakad sa matuwid, may plano yung Diyos. No? Uh, sa lesson nga namin noon, sa nag-aaral ako ng Pathway Connect, bago makonstruct yung bahay, kung nakatayo na, may sisirain para na i-renovate yung mga hindi na functionable or yung mga sira-sira na kinukuha at binilagyan ng bago. Ganoon din sa buhay natin, bago tayo magiging ganap, may sisirain muna sa buhay natin yung mga hindi karapat-dapat, no? Ibig sabihin nun, pag mayroong pagsubok, ibig sabihin nun, yung Panginoon, nag-work siya ng wonder sa buhay mo. Kailangan mo lang mag-intay at kailangan nating magkaroon ng pananampalataya at magpakumbaba. Kung ito ay bahagi ng mortalidad sa ating sa mabasa natin ito sa Doktrina at Mga Tipan, Section one hundred one verse thirty-six, pinaalanan tayo, ang mga bagay na ito ay para sa isang maliit na sandali. Ibig sabihin, pansamantala lang ang paghihirap, pero ang gantimpala ay walang hanggan. Minsan, pag dumating na tayo sa punto na matanda na tayo, halimbawa yung mga dear na mga mahal ko sa buhay, um, nagkasakit sila at namatay yung lolo't lola ko. Ayun yung lolo ng, uh, yung na, ang lolo't lola ng uh, wife ko, yung lola niya, and then ngayon yung lolo niya, no, parang nagkakasakit na. Tapos yung mga dear friends ko sa simbahan, yung nasabi nila masakit na yung mga uh, ang tawag doon, katawan nila, may mga naramdaman na silang sakit, pakonsulta sa doktor, mga ganun. Um, wala pa ako sa stage na ganun. Sana wag, wag muna. Pero makita natin na is a short period of time pagka, pag sinabi nating mortalidad, yung sariling physical natin, sometimes yung sakripisyo sa pakiramdam, tanda na, matanda na yung tao, di ba? Nakaramdam ng sakit. And uh, sabi ng Panginoon, sandali lang yan, maliit na sandali. And after nyan, sabi niya, mayroon tayong, uh, uh, if tayo nagpapatuloy hanggang sa huli, nagtitiwala sa grasya ng Panginoon, Magkakaroon tayo ng gantimpala na walang hanggan. May isang kapatid na nawala ng trabaho at halos mawala ng pag-asa. Pero sa halip na sumuko, lumapit siya sa Diyos. Sa panahong iyon, natutunan niyang magtiwala, magdasal at maglaan ng oras sa pamilya. Pagkalipas ng ilang buwan, nakahanap siya ng mas magandang trabaho at mas malapit na relasyon sa Diyos. Sabi niya, kung hindi ako dumaan sa pagsubok na iyon, hindi ko mararamdaman ang ganitong pananampalataya. Mga kapatid, totoo ang sinabi ng Panginoon na lahat ng bagay ay para sa ating ikabubuti. May kukunin siya sa iyo kasi may papalitan siya na mas maganda. May babaguhin siya sa buhay mo. If naramdaman natin na parang challenge yung buhay kasi gusto ng Diyos na maramdaman natin yung tunay na kaligayahan. Sa buhay ko po, uh, ilang years na, na um, hindi ko natatanggap yung sweldo ko na buo. Uh, siguro seven years na. Pero dahil sa sakripisyo kong ito, nabigyan ko ng pamilya ko ng simple and um, maayos na tirahan para sa kanila at sa amin. At dito ko nalaman na hindi kami pinababayaan ng Panginoon araw-araw. Alam ko na, na minsan masabi nating mahirap pero humingi tayo ng tulong sa ating Diyos. Anong natutunan mo mula sa iyong mga pagsubok? No? Natutunan natin dito na kailangan natin talaga magpakumbaba, tanggapin at magpatuloy. Kung, kung hindi tayo kakapit kay Kristo, sa ating Panginoon, sa ating Ama sa Langit, saan tayo kakapit? No, para sa akin, napaka-powerful yung salita na humingi ka ng tulong sa Kanya. Kasi hindi mo kakayanin, hindi natin kakayanin mag-isa lang tayo. Yung, yung laban na to sa buhay. Paano mo ipapakita ang tiwala sa Diyos sa gitna ng paghihirap? Patience, yung ating pasensya, yung ating pagpakumbaba. Natanggapin natin kung ano man yung mga nangyayari at magpatuloy sa buhay. Let's proceed to the next chapter of our life. Yun lang yun eh. Ano ba yung gusto mo nakarugtong na chapter ng buhay mo? Darating talaga yung tulong ng Panginoon. Huwag lang tayong mapaghinaan ng loob at maging malakas lang tayo sa ating uh, pananampalataya. Anong isang bagay na pwede mong gawin ngayon para mas mapalapit sa Kanya? Para sa akin personally, yung, yung paggawa ko ng Come Follow Me, malaking tulong talaga to. Alam niyo po ng Sunday, habang kumakain akong ganun, sabi ko marami akong um, gagawin next week. Hindi naman gagawin, may plano akong gawin, sabi ko. Uh, may akong ginagawa, no, may gagawin ako na makakatulong sa buhay ko. So, parang ano pa lang siya, parang plano. Tapos sabi ko, gagawin ko yung Come Follow Me during Sunday. Gagawin ko siya apat na Come Follow Me, man, or lima, Monday to Friday. Para pagdating ng Lunes, wala na akong gagawin. I-reschedule ko na lang. Habang kumakain akong ganun para makagawa na ng Come Follow Me yung kahapon, May pumasok sa isip ko, sabi ko, sabi sa isip ko na, bakit gumagawa ng Come Follow Me? Yun ba ay dahil napilitan ka lang o gusto mo? Di ba last time sabi mo, uh, wag mong, ang payo ko sa inyo, di ba? Sabi ko, parang yun yung payo ko sa sarili ko na wag mong palitan yung mga importanteng bagay na mga less important things na gagawin mo. Parang napahinto ako ng pagkain ng gano'n, no? Sabi ko nga, no? Kung gagawin ko siya during Sunday para mabakante yung araw ko ng Lunes hanggang Biyernes, may exhaust ako sa Sunday. Kasi buong week na yun, gagawin ko sa isang hapon lang hanggang gabi. Tapos nun, pagka Lunes, may papasok akong bagong gagawin. Hindi ko alam if makakabuti yun sa akin o hindi. Tapos sabi ko sa sarili ko, hindi ko, hindi ko nakikita yung future pero nakikita yung ng Diyos. At sabi ko sa sarili ko, ginagawa ko yung podcast para na matulungan din ako na ma-remind that day. Kasi yung mga experience ko that day, pwede kong i-share dito sa gagawin ko every day. Pero pag gagawin ko siya during Sunday, ano may babahagi kong experience dahil yung buong week na yon, hindi ko naman marirecall lahat. Unlike kung everyday ko siyang gagawin. Everyday ako magiging strong. Unlike na every Sunday, every Sunday lang. Hanggang hindi ko na ginawa kahapon, sabi ko, sige, Sunday is a rest day. Pwede kong, pwede ko siyang gawin yung Come Follow Me, pero wag na wag kong uh, iwawala during, ma, uh, wag kong i gagawin during Sunday lang. Parang i-compile ko lahat para pag Monday to Friday, wala na akong gagawin kasi para sa akin hindi siya maganda. Yun yung isang bagay dito na natanong na ano ang isang bagay na pwede mong gawin ngayon para mas mapalapit sa Diyos. Kailangan na yung mga ginagawa natin is nakakonect siya sa gawain ng Panginoon. Ito ba yung makakatulong sa akin sa progression ko? O ito hindi makakatulong sa akin? Mga kapatid, tandaan natin, ang ating mga pagsubok ay hindi aksidente. Ang mga ito ay bahagi ng plano ng Diyos para tayo ay lumago at maging katulad niya. Salamat sa pakikinig. Kung ikaw ay na-bless, pakishare po yung ating uh, link or yung ating podcast at ganun i-follow or subscribe po kayo sa ating channel na para mas marami po tayong uh, mapag-aralan, matanggap kayo ng notification sa mga bago nating videos na gawa. Hanggang sa muli, ako si Brother Dave, nagsasabing magtiwala tayo sa Panginoon sapagkat lahat ng bagay ay para sa ating ikabubuti. Pagpalain kayo ng Diyos.